Hello po ulit mga kapatid. Isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat mga kapatid. Nandito na naman po ako para mag-share ng Word of God. Pero unahin natin ang Diyos. Unahin natin lumapit sa Kanya. Kaya po mananalangin muna tayong lahat. Magsiyo po tayo. Aming Ama sa Langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na banal, muli kami nagpapasalamat sa iyo. Muli kami nagpupuri sa iyo, Lord God, dahil pinagsama-sama mo na naman po kami para makinig, mag-aral, magbasa ng iyong salita. Ama, kagaya ng dati, muli mo po kaming samahan, turuan, gabayan para lubusan namin maintindihan ang aming pag-aaralan ngayong umagang ito, Lord. Samahan mo rin po ulit ako, gabayan, turuan, Lord, para ang lahat ng aking sasabihin ay galing lamang po sa iyong salita. Maraming maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Jesus. Maraming salamat, Holy Spirit. Kiniklaim ko po, kiniklaim namin na tagumpay po ang aming gawain ito dahil kasama ka namin, dahil narito ka sa aming kalagitnaan. Kaya Lord, muli maraming maraming salamat po. Salamat po. Muli ka namin pinupuri at pinasasalamatan. Sa iyo lamang po ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa tanging pangalan naming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. Amen po. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid. Ulitin ko lang, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Pinagpala talaga tayo ulit ng ating Diyos mga kapatid dahil sa kanyang mga salitang ating maririnig na naman ngayong umaga. Pero bago po ako mag-umpisa, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at paki-click din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat. Mga kapatid, nandito pa rin po tayo sa First Samuel, no po, pero chapter seventeen na po yung aking isi-share sa inyo ngayong umagang ito. Napakaganda na naman nito mga kapatid.
Yung aking unang shinare sa First Samuel ay patungkol sa pagpili ng Diyos sa susunod na magiging hari ng Israel, na yung papalit kay Haring Saul, ano po, na ito nga pong si David. At uh, yun nga, nung shinare ko, maraming ipinakita mga kapatid ni David, pero hindi yun ang pinili ng ating Diyos kasi sabi nga po ng Diyos na hindi siya tumitingin sa panlabas na kagaya ng pagtingin ng tao, ano po, tumitingin siya sa puso. Kaya walang napili doon kasi wala doon si, si David dahil nagpapastol ng mga tupa, kaya pinatawag at nang makita, ayun na nga siya po at siya ay uh, inanoint. Ano po, at uh, yun nga siya ang susunod na magiging hari at maraming nangyari ano po sa sa ating uh, sa ating si David, ano po, itong ating uh, binabasang kwento dito sa First Samuel patungkol kay David, ano po. At dito nga po sa chapter seventeen, ito alam na alam po natin ito, ito yung uh, hinamon ni Goliath ang mga Israelita. Hinamon ng mga Palestine, ito po, ano po. At uh, ito nga yung pinagmamalaki nilang uh, kanilang sundalo, kanilang mandirigma na itong si Goliath. Paulit-ulit na hinahamon ni Goliath, pinagtatawanan, ano po, ang mga Israelita dahil uh, walang, wala pa silang maipakita itong mga Israelita na lalaban sa napakalaking uh, nine feet tall na, na Goliath. At uh, ang suot nito ay talagang uh, pandigmaan, makakapal na tanso ang suot nito, mga kapatid. At dito nga, sabi dito lumabas sa verse four, sabi dito lumabas mula sa kampo ng mga Palestine si Goliath, ang uh, pinagmamalaki nilang uh, sundalo mula siya sa Gath at uh, halos nine feet ang height niya. Hinamon niya ang mga Israelita na makipaglaban sa kanya. Sabi pa rito sa verse five, may suot siyang helmet. Sabi rito, at bronze na armor na fifty-seven kilos timbang. Bronze rin ang uh, nakabalot sa hita at binti niya, pati ang sibat na nakasabit sa balikat niya. So talagang pinagmamalaki, malaking tao, no? nine feet. Uh, uh, talagang panglaban itong kanyang kasuotan din. At yun nga, inutusan ni Jesse ang kanyang anak na si David na puntahan, alamin ko ano na nangyayari dun sa kanyang mga kapatid kasi sundalo nga ito.
Sundalo rin ng uh, Israel ang mga kapatid ni David. Sabi sa verse twenty, no? Kinabukasan, maagang bumangon si David, bin- binilin niya sa ibang uh, tagabantay ang mga inaalagaan niyang tupa at nagpunta siya sa kampo dala ang mga pagkain pinabibigay ng tatay niya. Pagdating niya sa kampo, palusob na ang buong army. Sabi rito, at uh, sinisigaw ang battle cry. Magkaharap na humilera ang mga army at mga Israelita at ang at ng mga Palestine para maglaban. Iniwan ni David ang mga dala niya doon sa tao nga in charge sa mga gamit. Tapos tumakbo siya sa lugar ng labanan para kumustahin ang mga kapatid niya. Habang nag-uusap sila, tumayo si Goliath sa unahan at muling hinamon ang mga Israelita. Narinig ito ni David. Nang makita ng mga Israelita si Goliath, takot na takot silang nagtakbuhan palayo. Sinabi nila sa isa't isa, tignan niyo siya, pakinggan niyo ang hamon niya sa Israel. Bibigyan ng King ni King Saul ng reward ang kahit sino nga makakapatay kay Goliath. Ipapakasal pa ng hari ang anak niyang babae at di na kailangan magbayad ng tax ang angkan ng tatay niya. Yan ang ano, may lumaban lang ano. Uh, yan ang sabi ni King Saul nung panahon na yun, magbibigay ng reward. Verse, sabi rito, talon po ulit tayo, verse twenty-eight, narinig ni Eliab, ang uh, panganay na kapatid ni David, ang uh, pakikipag-usap niya sa mga sundalo. Nagalit ito kay David at sinabi, anong ginagawa mo rito? At uh, kanino mo iniwan ang mga, ang uh, sabi rito, iniwan ang uh, konting tupa na pinapaalagaan sa iyo. Alam ko kung ano ang nasa isip mo. Alam ko yung nasa, sabi rito, masasamang balak mo. Pumunta ka, ka lang dito para manood ng laban. Yan ang sabi ng panganay, no? Na kapatid ni, ni David. At uh, tanong ng tanong itong si ano, tanong ng tanong itong si David nung panahon na yun. At sabi po dito sa thirty-one, nakarating kay Saul ang mga sinabi ni David at pinatawag niya ito. Sinabi ni David kay Saul, di po tayo dapat magpa-discourage. Dahil sa Palestine na yun, lalabanan ko siya. Ayan po ang sabi sa verse twenty-one. Hindi tayo dapat, verse thirty-one po, hindi tayo dapat magpa-discourage, sabi niya. Lalabanan ko siya.
At sabi, sinabi ni David kay Saul, di po tayo dapat magpa-discourage, sabi sa verse thirty-two, dahil sa Palestine na yun, lalabanan ko siya. Sinabi ni Saul, di mo kayang labanan ang Palestine na yun. Batang-bata ka pa. Siya naman ay sanay na nga makipaggera mula nung bata pa siya. Pero, sinabi ni David, ako po ang nag-aalaga sa mga tupa ng tatay ko. Pag ang isa sa mga tupang uh, binabantayan ko ay uh, tinangay ng leon o bear, hinahabol ko po ito at uh, nilalabanan para iligtas ang tupa. Pag sinugod ako nito, sinasakal ko ito, hinahampas at uh, pinapatay. Sabi sa verse thirty-six, nakapatay na po ako ng mga leon at mga bear. Ganon din po ang uh, gagawin ko sa Palestine iyon. Kasi nilalait niya ang mga army ng Diyos na buhay. Sabi rito sa verse thirty-seven, niligtas ako ni Lord mula sa leon at bear, kaya ililigtas niya rin ako mula sa kamay ng Palestine na yun. Amen and amen. Verse thirty-one to thirty-seven, napakaganda ng sinabi ni David, napakatapang ni David, no, mga kapatid, no, lalabanan niya kasi nga tagapag-alaga daw siya ng mga tupa. At kapag ka inaagaw ito, kinukuha, no, ng uh, mga leon at bear, nilalabanan niya ito, sinasakal niya. At uh, inaagaw niya yung uh, tupang kinuha ng mga ito, pinapatay niya. At yan din ang gagawin niya sa Palestine dahil iniligtas siya ng Diyos sa mga leon at bear at ililigtas siya ulit ng ating Diyos. Yan ang sabi niya kay King Saul, mga kapatid. So makikita natin dito yung katapangan ni David dahil nagtitiwala siya sa ating Diyos. Dahil alam niyang ililigtas siya. Kung noon niligtas siya, mas ililigtas siya ngayon dahil nilalait ang mga army ng Israel, no? Dahil ito'y army, sundalo, mamamayan ng Diyos na buhay. Kaya lalabanan niya ito. At matapang niyang sinabing, lalabanan ko yan. Ganyan din ang gagawin ko sa mga ginawa ko sa leon at bear. Ganyan din ang gagawin ko sa Palestine yun. Sabi niyang ganun, mga kapatid. Alam niya, nakasama niya ang Diyos. Alam niya, tutulungan siya, gagabayan siya. Ililigtas siya ng ating Diyos sa Palestine yun. Yan din ang sinasabi sa atin ng ating Diyos, mga kapatid, na maging matapang tayo, hindi para gumawa ng masama, Hindi para manlait ng kapwa o manakit ng kapwa, kundi maging matapang na gumawa ng mabuti. Dahil pag mabuti ang ating puso, ang ating isipan, ang ating gagawin, sasamahan tayo ng Diyos. Amen? Yan po ang gagawin ng Diyos. Kaya mananalo tayo kung ano man yung mga pinagdadaanan natin sa buhay, kung tayo man ay uh, uh, parang si David, ano, kinakalaban niya yung mga ano, kalaban niya yun eh, yung leon at mga bear. Tayo rin, marami rin tayong kalaban sa ating buhay. Hindi man literal ito na leon at bear, pero marami rin tayong nararanasan. Uh, nakikipaglaban din tayo na parang mga leon at bear yung ating kalaban sa buhay. Iba yung ating mga pinagdadaanan, parang ganun din ang ating pakikipaglaban sa buhay. Pero kung magtitiwala rin tayo, matapang din tayong lalapit sa Diyos, hihingi ng tulong, ng gabay, ng proteksyon, mananalo din tayo. Magtiwala lang tayo sa ating Diyos. Lalapit lang tayo sa ating Diyos. Dahil siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi niya tayo pahihindian kung makikita niya yung ating puso. Kagaya doon sa chapter sixteen na ating napag-aralan na hindi tumitingin ng Diyos sa panglabas. Hindi niya nakikita kung malaki ka, ano po, kung ano yung kasuotan mo, kung ano yung meron ka. Ang tinitingnan niya yung nilalaman ng puso mo. At diyan tumitingin ang Diyos. At diyan tutulong ang ating Diyos kung makikita niya na tapat tayong lumalapit sa Kanya, nagtitiwala tayo sa Kanya, na malinis ang ating puso na lumalapit sa Kanya, tutulungan niya tayo. Yan po ang totoong gagawin sa atin ng Diyos para tayo ay magtagumpay. Maging malakas lang ang loob natin, mga kapatid. Maging matapang lang tayo sa magagandang bagay na dapat natin gawin, yung magagandang pananalita, yan po ang gagawin natin. Lalo-lalo na yung pagsunod natin sa ating Diyos. Yan, dap-, dyan dapat tayo matapang. Matapang tayo talagang magsimba. No? Hindi tayo duwag na ayoko magsimba, huwag natin gagawin yun. Magsimba tayo, maging matapang tayo. Pag-attend ng mga Bible study, pagbabasa ng salita ng ating Diyos, maging matapang tayo dyan. Hindi dun sa mga bagay na hindi maganda. Minsan kasi, nagiging matapang lang tayo. Di ba may kasabihan nga na pagka lasing, matapang, pag galit na galit yan, matapang, lalo tayong nagkakasala. Dapat matapang tayong paglabanan ng mga bagay na yan para hindi tayo magkasala. Yan ang tinuturo sa atin ng ating Diyos ngayon.
Na tayo magtiwala, umasa, na tayo lumapit ng lumapit sa Diyos para tayo ay kanyang tulungan, para hindi niya tayo pabayaan, para hindi tayo magkamali, para hindi tayo maligaw ng landas. Dahil tayo ay nagbalik loob na sa Diyos, dahil tayo ay nagtitiwala sa Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Tutulungan niya tayo, pagtatagumpayin niya tayo, sasamahan niya tayo. Maging matapang tayo dahil kasama natin ang Diyos. Ano po, ulitin ko lang, hindi sa paggawa ng mga bagay na pangit, bagay na hindi maganda sa paningin ng Diyos, yung mga bagay na uh, magkakasala tayo, hindi tayo dapat matapang dyan. Kundi matapang tayong sumunod sa mga inuutos ng ating Diyos sa atin. Matapang tayong gumawa ng mabuti, matapang tayong tumulong sa kapwa, matapang tayong maghayag ng salita ng Diyos, matapang tayong magmahal, matapang tayong magpatawad, at matapang tayong magpakumbaba ng magpakumbaba. At sigurado, hindi tayo iiwanan ng ating Diyos kapag ganyan ang ating puso. Amen po. Yan po yung tinuturo sa atin ngayong umagang ito. Manalig tayo sa Diyos. Huwag tayong bibitaw. Huwag tayong hihiwalay sa Diyos. Magkaroon tayo ng uh, intimate relationship sa ating Diyos na lagi natin siyang kakausapin. Lagi tayong magbabasa ng kanyang salita dahil sa pagbabasa natin ng salita, diyan niya tayo kinakausap, diyan niya tayo tinuturuan, at sa paglapit naman natin sa kanya sa pagdadasal, tayo naman ang kumakausap sa kanya, di ba? Nagtatanong ka, humihingi ka, sumasagot ang Diyos. Yan po ang totoo. Diyan tayo mag-focus. Diyan natin ilagay yung ating puso sa paniniwala, pagtitiwala, pag-asa sa Diyos lang, mga kapatid. Dahil ang Diyos ay mabuti, mahal ka ng ating Diyos. Mahal tayo ng ating Diyos. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating napakinggan na naman ngayong umagang ito. Napakarami na naman niyang tinuro sa atin, mga kapatid. Huwag tayo madi-discourage dahil God is with us. Yan po ang sinasabi ng Diyos sa atin. So tayo po ay muling mananalangin, ipagpapasalamat natin ang ating natutunan ngayong umagang ito. Magpa- magpapasalamat tayo sa Diyos dahil kinausap na naman niya tayo. Ano po? Lahat po ng gusto niyong sabihin, lahat po ng gusto niyong ipagpasalamat, lahat po ng gusto niyong hingin sa Diyos, pwede niyo pong ilapit sa Kanya. Pwede po nating sabihin ngayon. Magsiyuko tayo.
Ama, muli kami nagpapasalamat sa iyong mga salitang aming nabasa, aming napakinggan ngayong umagang ito. Thank you, Father God, dahil muli mo na naman kaming kinausap, muli mo na naman kaming tinuruan, muli mo na naman kaming pinaalalahanan. Maraming maraming salamat po, Lord. I pray nga na maisabuhay namin ang lahat ng iyong sinabi ngayong umagang ito, na hindi kami dapat ma-discourage, Lord God. Lalong-lalo na, Lord God, pagdating sa inyo, Lord. Dapat magtitiwala kami sa iyo, aasa kami sa iyo. Sa iyo lang kami lalapit, Lord God. Sa iyo namin sasabihin ang lahat, Lord, upang magtagumpay kami sa aming buhay. Dahil hindi mo kami iiwanan, hindi mo kami pababayaan, Lord Diyos. Dahil mabuti kang Diyos at mapagmahal na Diyos. Maraming maraming salamat, Lord. Dahil lumalapit kami sa iyo, Lord God, para humingi ng una ng kapatawaran sa lahat ng aming kasalanang nagawa sa iyo. Kung minsan na kami lumalayo sa iyo, Lord God, patawad po. Pero ngayon po, Lord God, kami lumalapit sa iyo. Nagpapasalamat at nagpupuri sa iyong kabutihan. Dahil sa iyong mga salita, Lord, lalong lumalakas ang aming loob, Lord God. Salamat po. I pray nga, Lord, na magkaroon kami ng intimate relationship sa iyo, yung aming mga mahal sa buhay, yung aming mga kapatid sa pananampalataya, at lahat ng tao, Lord. Dahil, Lord, kakayanin namin ang lahat. Magagawa namin ang lahat dahil kasama ka namin. Dahil kung wala ka sa aming buhay, wala kaming magagawa. Kaya, Lord, sa oras na to, umaasa at nagtitiwala kami sa iyo, Lord God. Ibinibigay namin sa iyo lahat, Lord God. Anuman yung aming mga nararanasan sa buhay, anuman yung aming mga pangangailangan, Ikaw na po ang bahala sa aming lahat, Lord. Sa lahat ng tapat sa iyo, sa lahat ng nakikinig sa iyo, sa lahat ng sumusunod sa iyo, Lord, huwag mo po kaming pababayaan, huwag mo po silang pababayaan lahat, Lord God. Gabayan, proteksyonan, ingatan, at pagpalain mo po silang lahat. In Jesus' name. In Jesus' name, Lord God. Ibigay yung lahat ng kanilang pangangailangan. Ibigay, Lord, kung anuman yung kanilang mga hinihiling ngayong oras na to, Lord God. Dahil nakikinig ka, Lord God. Dahil tumutugon ka sa aming mga panalangin. Salamat po, Lord. Salamat po. Salamat din sa katagumpayan ng aming gawain ito, Lord God. Salamat po sa pagsama mo sa amin. Salamat po sa pagturo mo sa amin, Lord God. Salamat po. Salamat po. Salamat sa lahat, Lord God. Salamat din, Lord God, sa pagpapagaling mo sa lahat ng may sakit at karamdaman. Pagbigay ng trabaho sa lahat ng walang trabaho. Pag-ayos sa bawat pamilya, O God.
Salamat po dahil ipinagkaloob mo na ang mga bagay na yan. Pinagkaloob mo na po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po muli, Lord, sa iyong salita na nagbibigay pag-asa at katatagan sa aming mga buhay. Salamat po, salamat po, salamat po. Muli, pinupuri ka namin, pinasasalamatan. Sa iyo lang, O Diyos, ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan na aming Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen, Amen, Amen po, Amen. Salamat sa ating Diyos. Dininig niya, tinugon niya ang ating panalangin. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.